Kati eh.
Hello guys, magnakaw kami piras oh.
Kati cellphone ko.
Yun. Ayan. Hinog na nga oh, piras. Tikman mo, ayun ang mas masarap yung sa taas kaya malutong dito yung piras.
Mm.
Tikman mo ba? Hindi, hindi ka pa nakakain yan?
Mm. Kakain na eh.
O dahil umiyawa kay be.
Kati lang ay makuha.
Nagabagrong tainga ko ba? Ayun sa taas pa. Ayun pa yung
Malabot na asin. Kasi kung
Dinadahan-dahan lang yung boses kasi may mga bisita sa sa pool. Ayun sana yung mataas eh.
sa kaasin.
Baka maano to.
Hindi, may tunok ari sil mo.
Uy, mabigat ka ba? Sige na, basag ba rin na? Sige, saka na.
May, may tunok ari.
<laughs> Nagtunok. Hindi mo nagtunok. Uy, ate mo ako.
Hmm.
Hindi na ako pagkamerahe. Kay, <laughs> ayun, ayun. Ito na yung piras namin. Hindi, hindi siya madala sa ano, hindi siya madala sa santong pas, santong dasalan, santong pas.
Sa bagay. Sa bagay, sil. Hindi mo gapon na po.
<laughs> Sa sobra naman pangauti. Hindi mo puslan. Gintangab na sang ibon.
Kabalo lang kung gina mo hulog tong tayo.
<laughs> Sayang ba? Sayang to guys, masarap.
Ano ni kaon pa na to na? Hindi na.
Di na. Ihatag na na sa ibon.
Kabalo lang kung gina pwede mo iyog to.
<laughs> Ayan. Ha? Ayan na guys. <laughs> Ayan o. <laughs> Aray ko. Hindi na kami kataklad. <laughs> Sinasabihan kami dito, wala kaming tubig. Tapos dada kami ng dada ng mga prutas. Overripe na dyan, oh.
Ano ano sa sa niya
Ay, sarap. Yan talaga. Ano, kain no. Sarap na. Sarap to.
Sarap ba?
Mm-mm. Ikaw mo?
Hmm.
Ayun, oh. Ayun. Ayun, oh. Ayan.
Hmm.
Ayun, oh. Ay. Buksib lang habol din, uy. Diyan ay nabuksing habol. <laughs> Hindi pa. <laughs> Saan na ba yun? Hindi kita mo nakita ko? Agoy. Ako magsaka. Dati yung kamera ko.
Sana ako magsaka.
Masaka agi daw. Ayan po. Ayan siya. Mm. May dancer, may dancer. Ayan.
Ano ba yun? <laughs> Gabo. Ano ba yun?
Bitasa ay. Mm, namitas ah.
Aray ko.
Mm.
Ano nakita ko din? Ito. Aray ko. Alak lang na bukol. Ito ba yung nakita ko din?
Mm. Ayan. Mm.
Malumpat to din.
Hinay ka lang.
Baka malaga ako.
<laughs> Nakita ito sa kanila mo. Hindi na tuon mo. Ito isa isa.
Delete yun.
Itong pataas ko na dayon ay basi.
Ayan guys, luto ng ating
Pero mata pa dusmo dusmo ka mo.
ang ating
Pulok-pulok. <laughs>
ayan o, oh, hinog na yung ating aray po, tragis mo.
Kaya, nara na mas slow mo ka na. Gusto mo ko.
Wala lang kasi ako kutsilyo. Hinog na to. Ayan o.
Abaw, abaw ka siya.
Ayan o, red. Uyate ko bijin. Uyate ko bijin. Pungko bijin, lihog. Palihog. Hindi lang yapid ako ni tsura ba?
Kanon mo na, sir.
Hindi ko nga alam nung lasa.
Dapat may kutsi ugasan na, anay. Ito na, rumuruman sa tubig.
Hindi. Natuno ko din ba?
Hmm. Kay ginpahugas kami nanay katos na mo.
Ay, may na. Ano pa hugas? Nga ginhugasan na.
Mm. Ruman sa tubig basta dali siya ma, ano.
Makakas?
Mm.
Napanitan man eh. Aray ko. Kita, lapit lang ang kamay ko.
Mm.
Ayan o. Oh, yan. Yata mo lang sa wala tinik.
Apil itsura mo eh.
Hindi mapila. Ala. Hindi ka, nakatikim ka na nito?
Why, ayoko niyan.
<laughs> Takot ka malason. Takot.
Hindi man, ano daw na yan siya. Dapat daw ano pa yan, lutuin, di ba?
Hindi, prutas to eh. Anong niluto?
Tiga to kay, ay, ay.
Kinakain to ya hilaw?
Ginapanitan.
Oo, oh, ginapanitan, kinakaon. Yan oh. Kasi sa, sa ano to eh, sa, sa mall ginabalatan na to.
Hmm.
Ayan, ginabalatan. Ito yun. Tikman natin anong lasa. Wala kasi ako kutsilyo eh. Sabi ko magdala ko kanina kutsilyo. Di mo ako nakadala. Aray.
Tikman mo. Anong lasa?
Ano man ito <laughs> lasa dito? Hindi kaya tulason?
Hindi ah.
Kinakain <laughs> Di ba kinakain to?
Ayan po, nagmumukbang sisi.
May buto.
<laughs> Nagmukbang. <laughs>
Ano kaya to?
Anong lasa?
Hindi ko ma-explain. Parang lasang papaya.
Or bayabas?
Ganun, na may amoy na iwan.
Ayan po, nagmumukbang siya.
May buto.
Mm, mayroong buto.
Hmm? May buto siya, oh.
Ayan. <laughs>
Ito na lang.
Mm, ayan.
Hindi, ito na lang dito. Mas masarap dito.
Mm.
Hmm. Ito na lang. Sige na.